Hindi ako nag-board exam para lang hindi respeto ng mga katulad niyong wala pang narating sa buhay. Ang kakapal ng pangapagmumukha ninyo. Hindi nga kayo matalino eh. Wait lang, may customer. Cut! Maya-maya.
Maya-maya.
Guys, for GCash 1,500, ayan. Sagot-sagot lang dyan sa baba.
Mahina.
Yan.
Mansivasea.
Habang ako'y nangungustomer, masipasay. Ang
Mansipasay.
Hay, Losay, may galap siya daw.
Mansipasay.
Yes! Okay. Masipasay.
有冇靚女啊？
Thank you.
Thank you, thank you.
Alright. Take two, guys. Take two. Again na, 1,500. About sa teacher. Sa teacher. So ngayon ay mag-take two tayo. Mag-take two tayo. Hindi ako nag-board exam para lang hindi respeto ng mga katulad niyong wala pang narating sa buhay. Ang kakapal ng mga pagmumukha ninyo. Hindi nga kayo matalino eh. Wala kayong mararating sa buhay. Up! Okay na ba? <laughs> Guys, yan ang ating pinapahulaan, guys, ha? Sa ating GCash for 1,500 tungkol sa teacher na nag-viral. Nag-viral on live kasi niya na ginawa sa kana, sa TikTok. Yun. Ayan tuloy. Yan, viral na, guys. Viral. Ay, maraming nag-comment, maraming sentimento. Kaya naman ay pakinggan natin ang kanilang mga comment. Habang kayo pinagsasagot dyan sa baba, and then bigyan ko lang kayo ng 10 minutes to answer. Naintindihan nyo? <laughs> Naintindihan nyo? Hindi ako galit. <laughs> Ayan, hindi galit. Okay, ay 10 minutes to answer, and then after that ay bonus round tayo. So, while waiting na ko na yung mga sagot nyo dyan, ano kaya kung panoorin natin yung video sa TikTok? Ito yung video, ah. Pakinggan natin, ah. Pakinggan natin. I-off ko muna yung music. Ayan.
Mag-board exam din kayo para malaman nyo.
Ikon natin, ikon natin sa umpisa.
Nakakalimutan nyo yung ano nyo, ha, boundaries nyo, ha.
Boundaries daw, boundaries.
Yung boundaries nyo.
Boundaries.
Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para Tauhan at gawin yung robot at gawin yung katatawanan sa harapan.
May point po si madam, si teacher. Hindi natin sila binabayaran para gawin natin silang mga robot or katakatawanan ah. Okay, may point. One point. Yan din yung mga narinig natin na mga statement ng mga ibang teacher, di ba?
Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto ng mga katulad nyo, wala pa namang nararating sa buhay.
Yun yung ating enacting, guys. Hindi ako nag-board exam para lang hindi respeto ng mga katulad yung wala pa naman nararating sa buhay, madam. Paano may marating mga yan? Ibata pa. Huwag mong ikumpara yung narating mo ngayon as a teacher sa mga estudyante kasi nga mga bata pa yan. Okay? So guys, again na, i-balance po natin na. Both side ah. Teacher and mga estudyante, ano. Alam naman natin ng mga bata ngayon ay medyo matitigas ang mga ulo. Kaya yung mga nababasa natin na nagtatanggol kay teacher, eh respect natin, okay, it's okay. Yan yung paniniwala nyo, okay, go, go, go. Kasi ay i-balance natin ano kung ano yung ano ba talaga ang pwede nating ibigay na argumento o reaction. Continue natin. Naputol tayo sa mararating sa buhay. Next!
Ang kakapal ng mga mukha nyo!
Yun. Okay lang naman na i-rant niya ang kakapal ng mapagmumukha ninyo. But not on live sa TikTok. Madam, teacher, ma'am. <laughs> Hay! Pasensya, pasensya. Yan. Go again.
Hindi nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo?
Kasi nga, bata pa sila. Bakit nga,
Hindi kayo marunong rumispeto?
ayun, di daw kayo marunong marespeto. Oh, may point. Siguro may... Yan. Hindi naman kasi kayo marunong rumespeto. Yan. Balikan natin yung hindi nyo nga kayang buhayin ang mga sarili ninyo. Understandable. Hindi nila pala kaya. Kasi nga, mga bata yan eh. Grade, mga elementary level pa lang. Diyos mio marimar. Ma'am. Nabubutasan ka, ma'am, kasi ko na. Ay, kung hindi mo linay, wala sanang issue. Pero maganda rin yan na live para mayroon tayong <laughs> yung ginawa mo, mayroon tayong content. Ayan, ginawa na natin content. Yan, be honest, content to guys, content. Yan, for the views. Yan.
Next. Next line.
Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo.
Yun. Tina-challenge na ni teacher. Mag-board exam din kayo kung hanggang kailan ang kaya nyo, aba. Challenge yun na.
Baka hindi pa nga kayo pumasa eh.
Yan yung bad, ano? Baka hindi kayo pumasa. Ibig sabihin yung sinabi mong baka nga hindi kayo pumasa eh. Hindi mo ba alam, teacher, na yung sinabi mong hindi sila pumasa? Kasalanan mo eh. Nakasalalay sa'yo kung paano sila pumasa or hindi pumasa. Ikaw yung nagtuturo, di ba? Dapat, sige, continue natin. <laughs> Dapat galingan mo magturo, hindi ganyan, okay? Pwede naman ganyan, as long na, na may iba kasing mga, may mga iba kasing mga kabataan eh. Pag sinasabi mo yan, na hindi na sila makapasa, bakit pa nila susubukan, di ba? Nadi-disappoint na, kaya next time, wag mong sabihin nyo hindi sila pumasa. Failure ng ESTUDYANTE, failure mo rin as a teacher. Again, kung hindi nakapasa yung bata, ay yun. Dahil sa inyong mga teacher, nakasalalay ang kanilang pagpasa, o di ka? Yan.
Sa ugali niyong ganyan. Di na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali.
Yun. Na sa mga hindi matalino dyan, na hindi nga masama, sa mga matalino dyan na masama pang ugali, ay tawag dito, ay magkwan po kayo dyan, ha, mag-isip-isip kayo dyan, ha. Dapat, kung hindi kayo matalino, dapat hindi na masama yung ugali nyo. Para naman balance, <laughs> oh, di ba? Para naman balance. Tama naman si teacher dyan. Ang sama na nga ng ugali nyo, di ba? Hindi na kayo matalino. Kaya dapat, challenge yan. Dapat maging matalino kayo para hindi masama yung ugali nyo. Ah, ano ba? Ano ba yan? Woohoo! Ang init, ang init. Sige pa. Patugtog tayo. Tapos na kaya to? Meron pa ba? Ituloy natin. Meron pa pala. Akala ko tapos na.
Wala kayong mararating.
Ito na yun.
Ako na nagsasabi sa inyo. Wala kayong lugar sa mundo.
My God. Gumaganon-ganon pa siya.
Bumaba ka na doon!
Wow.
Tawa ka pa.
Ingrato.
Wow! Narinig niyo yun? Ingrato, sabi niya. May gulay, ano, maraming kwan, maraming hindi kaya ayang nakita natin, napakinggan natin sa kwan, sa sinabi ni ma'am. Ingrato. Ingrato, my God. Meron pa pa.
Ugaling squatter.
Oh, Paul naman yun. Again, ugaling squatter. Parang palibhasa siguro hindi to na nasubukan na tumira sa mga baga sa squatter. Ano? Pag sinabi mong squatter ay parang ang baba ng tingin mo sa mga tao na nakatira sa squatter. Siguro to mayaman si mama, mayaman, halata na mayaman, naka-brace, di ba? Yun, di ba? Yun lang ang masasabi natin na hindi ko linalait si mama, no, hindi ko linalait. <laughs> Ah, hindi. Reaction ko lang yan, guys. As ko na. Yes. May time na talaga naman na ang kabataan ngayon ay hindi kagaya noon. Tayo noon, mas worse pa yung ginawa ng mga teacher natin noon. Pero hindi ganyan yung mga salita na medyo below the belt, ano. Dati, ang ginagawa lang ng mga teacher dati, yun na, binabato ka na lang <laughs> ng chalk. Then, pinapadipa, binibilad sa araw, mga ganon. Pero yung ganyan na pananalita, maybe meron, pero kwan, iba na kasi ngayon. Lagi natin kino-compare yung tayo doon, tayo, yung nung panahon natin. Iba na ngayon, guys. Yung panahon nyo yun. Pag sinabi nila, panahon nyo yun eh. Panahon nyo natin yun. Iba na yung panahon ngayon. Okay? Yan yung kana, malaking aral, ano? Magkaibang magkaiba. Meron pa yata, pati. Meron pa. Gumaganon yung mata niya, oh.
Walang mararating sa buhay.
Walang mararating. Tumitingin sa camera, ibig sabihin, aware po siya na, kung na naka-record, naka-live. So, di na tayo magtaka kung sakali one day na palitan natin na suspend. Masakit man, pero I think suspension pwede. No? Wag lang man yung tanggalan ng lisensya kasi God ay yun nga, pinaghirapan naman niya yung diploma niya. Yun, sa akin lang suspend pwede na. Suspend. Kasi kung ito-tolerate yan, madaming mga teacher na ko na
Makakalimutan niyo yung boundaries.
maraming mga teacher na ko nagagaya, ano, na ko na. Hindi sa pinagtatanggol ko yung mga bata na matitigas ang ulo, ano. Pero saan ba dapat natututo ang mga bata, no? Sabi nila sa bahay.
Yun. Kung ano daw yung ugali na nila sa bahay, yun din yung ugali nila nagre-reflect daw sa school. Kaya nga nandyan yung mga teacher eh. Kasama nyo sila from 7 or 7:30 hanggang maghapon yan. So, sana gabayan nyo sila kung mayroon kayo napapansin na hindi magandang ugali ng mga estudyante. Kayo na po yung mga teacher as second parent ang magtuwid sana, ano, magtuwid sana. Okay? Alright, nakalimutan ko tuloy. Hanggang 10 minutes lang ako. Ay na, hanggang 10 minutes lang. Stop na for 1,500. Di ko nakita yung oras sa 12 minutes na dito, no? Okay, bonus round tayo guys. Bonus round. Bigyan ko kayo ng clue sa bonus round. Ano kaya magandang word na aking <laughs> isusulat? Nablangko tuloy ako ah. Nablangko tuloy ako guys. So, bigyan ko kayo ng clue. Ay, Diyos mio, Marimar. Bigyan ko kayo ng clue kung ano yung pwede nating ipahula na letra dito sa nangyaring viral issue kay teacher. Kay teacher, okay? Sige, meron tayong with letter. With letter. Okay. With letter. Ay! Ano kaya yun ah? Ito kaya yun? Kasi ko na. Sige lang guys. Okay. With letter. Palitan ko nga yan. Palitan natin yan. Okay, with letter.
Tatlo agad. NAA, ayan. NAA. NAA. Bigyan ko kayo ng clue. Mag-concentrate kayo sa inasal ni teacher, ha? Mag-concentrate kayo sa inasal ng teacher. Doon sa video. Then, try natin magbasa ng mga comment. Ang mga hindi matatalino, yun pa ang mga naging successful at umasenso ang buhay. Kaya wag maghusga, di natin alam ang kakayahan at kapalaran ng bawat tao. Ayan o, natumbok niya. Hindi mo ba alam, teacher, na yung mga classmate ko dati nakakaparehas ko na ang kanilang average ay 77, 77. Nasa Canada na ngayon, ha. Very successful na sila. Kaya tama, sabi ni JS Mantak, ang mga hindi matalino, yan pa ang mga naging successful at umasenso sa buhay. Kaya huwag maghusga, di natin alam ang kakayahan at kapalaran ng bawat tao. Ito yung sinasabi ko, di ba, guys, na ano, kanina. Sa bagay, when emotion is high, sabi nga, when emotion is high, IQ is low. Yun yung pakatandaan natin. Siguro nadala sa emotion niya. Para ako din kayo nadala ko sa emotion ko. <laughs> Nadala sa emotion. Nablangko tuloy ako kung ano yung papahula ko, ah. Ayan, basta yung mag-concentrate kayo guys sa inasal ni teacher, di ba? Yung si teacher nag-live sa YouTube. Kung hindi mo linive yan, teacher, okay lang nagsabihin mo yan kasi nga, at least, ay parang nacha-challenge yung mga bata, ganun. Pwede rin, pwede rin. May point si teacher. Kaya yung nagtatanggol kay teacher, sige, okay lang naman yun. Basta wag yun ang i-live, ano? Gawin nyo yan sa private, sa mismong loob ng paaralan, ano? Kasi nga, sabi ko nga kanina, meron pang may mas worse na ginawa ng mga teacher dati kaysa sa ginawa ni madam na kwan lang, verbal lang. Yung dati talagang may <laughs> sinisipa pa, no? Nasipa-sipa pa ng mga teacher, ah. Di ba? The teacher is our second parent, but discipline start at home. Yes. Pero kung hindi talaga kaya yung madisiplin sa bahay, kaya nga kayo nandyan eh. Ma'am, sir. Okay? Baka may problema si teacher, stress siya sa student niya. At pinagbuntangan niya ng galit. Ma'am, be humble po ka lang kasi maraming bata na hawak mo. Malawak di dapat pasensya. Oo nga, malawak dapat yung pasensya. Okay?
Ay, sa totoo lang talagang intention talaga ni ma'am na i-video ang nangyari para ipaalam sa lahat na wala talagang disiplina halos lahat ng kabataan ngayon dahil child protection policy. Yes, yan yung sinasabi, child protection policy. Kaya lumalaki din talagang totoo naman ah. Lumalaki yung ulo ng mga bata ah. Ako ay isa ding magulang at hindi ko kinukonsinti ang mga batang walang galang at walang disiplina. Sa mga ganyang paraan ay ipabot ni Ma'am directly sa mga magulang pinagdadaanan ng isang guro sa mga bastos nilang mga anak. Sa pananaw ng iba, maraming mali ito o maraming hindi tama kayang gawin na. O maaari ding tama ang kanyang ginawa. May kanya-kanyang opinion bawat isa. Para sa akin, sana mabigyan din ng karapatan ang isang guro na makapagbigay na ayon sa parusa sa isang estudyante kung ito ay nagpapakita ng paggalang. O, di ba? Ang kanyata is last latest na balita about sa child protection law, no? Kung baga ay kasi nang dahil doon ay marami ng batang mga kanat, totoo naman na magiging matigas ang ulo, pasaway, di ba? Kaya sana, no, yun, wag lang sumubra yung magiging magiging parusa. Diba? Okay lang, may point, may point. Ang hirap maging teacher, kaya saludo ako sa mga public teacher. Yes, ako din saludo din. Kaya lang ngayon ay wag yung i-live. Yun yung mali ah. Linive sa TikTok. Diba? Okay lang manermon, wag may damay lahat ka naman ibang bata. Daanin mo lang po sa diplomasya. Oh. Tapos sinabihan pa niya na ingrato yung isa. So, yun. Ma'am, bakit masama ba lahat ng mga taga-squatter? Ay, sabi ni Ma'am Rosalie. Yung ugali mo squatter. Oh, dito na nga. Oh, di ba? Sabi ko na nga ba. Ayan. Ma'am, sabi ni Ma'am Rosalyn Moreno Ocon. Ma'am, masama, bakit masama ba lahat ng nasa squatter? Yung ugali mo squatter. True siya, ma'am. Ugaling squatter at yung respeto dapat magsimula sa teacher. Magrespeto siya. Isa napil ko para nagmula sa pananalita niya kaya hindi siya nirespeto. O, di ba? May yan yung sinasabi ko, guys. Ito yung kayang sagot, i-reveal na natin yung sagot. Magbigay na lang ako ng mga kondyan ng mga clue, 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 clue dyan sa baba. Okay? So, stop na guys ha. I-reveal na natin yung sagot para mas marami pa tayong masabi. Ayan, kasi naka 20 minutes na. Ayan. Dito sa bonus round, ayan, again, maximum of 5 winners, GCash 100. 5 winners ha, 5 winners, GCash 500. Ano, GCash 100. Kung lima kayo dyan, tigwa 100. Okay lang, ano. Pwede kayo magkopyaan, magkopyaan. Sa ngayon ay, kailangan ko nang i-reveal. Alright, stop na guys. Stop. Stop.
Okay. Stop. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Stop! Alright, stop. Ayan, stop na guys. I-reveal na natin. Ang tamang sagot ay... Ay, hindi ko pala nasulat. Ay, ito po yung tamang sagot, ah. Mahaba siya, no? Pero <laughs> one word lang to guys, one word. Medyo mahaba lang. Paiksiin ko sana kaya lang eh, malalaki talaga yung aking pagsulat. Ito po yung tamang sagot. Kawalanghiyaan. O, di ba? Kawalanghiyaan. Alright, kawalanghiyaan. Para sa akin ah. Both side ano, itimbangin natin ano, ibaras natin kumbaga sa side ng mga bata ano. Maraming mga bata ngayon ay mga ugaling kawalanghiyaan ano. Dahil alam nila na merong child protection law ano, na child policy, ano na yan, child protection policy. Kaya inaabus, kumbaga ay wala silang kwan, wala silang takot. Minsan na parang feeling support, yung ay talagang feel na feel nila na kwan na kahit yung mga in short, yung mga bastos na bata, no? Maraming mga batang bastos ano. Dahil nga dyan sa child policy and child protection policy ano.
都这么都这么凉啊。
Wait lang, may customer. Okay. Chat.
嗯，再见。
Chat man. Chat man. Oh.
啊啊，去去， <laughs> 你不会说普通话。
<laughs> Ayan. Thank you.
Thank you, thank you, <laughs> 啊，<laughs> 有好多钱的，有好多钱。
Yeah, thank you. Ay, hindi ka. Hi, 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 hi. Oh, to China. Bye-bye. Okay, bye-bye.
<laughs>
Pangyaw, Tenwa.
哎，
Oh, nakalimutan niya.
一会儿还得回来找。
Ah, okay.
<laughs>
Okay, again, kawalanghiyaan sa side ng mga maraming ganyan, mga bastos na bata, no? Kaya nga kawalanghiyaan, ano? Dinadala nila yung sa kawalanghiyaan nila sa bahay, sa school, dinadala, ano?
Then, sa side ng teacher, para sa akin ay kawalanghiyaan yung ginawa ni teacher. Ah. Linive mo sa TikTok, ma'am. Sorry ah. Sorry for the word, ano, pero kung hindi mo sana linive, okay lang. Yung nga sabi ko kanina, okay lang na ganun yung gagawin mong kung the way ka magturo, pero piliin mo yung mga salita, hindi yung salita na ko na ugaling squatter, wala kang mararating sa buhay, ingrato, di ba? Dapat kwan ay maging kwan ka, ma'am, in a diplomatic way, sabi nga ng isa sa nag-comment kanina, ano, para hindi ka mabutasan, ano. Kasi pag yan ay lumaki yung bata, kasi may kakilala ako, ano, may kakilala ko na kaibigan, kinikwento niya. Nung nakasalubong daw niya yung teacher niya, yumuyuko yung teacher niya. Parang yung mga sinabi daw niya noon ay hindi katanggap-tanggap. Ngayon ay umupo siya doon na. Ngayon ay parang nahihiya na, ano. Kaya kung gusto niyo pong respect ng mga bata, lalo na kung paglaki nila, eh, karespeto yung teacher nila, ayun, love na love nila kayo, hindi nila kayo makakalimutan. Kagaya ko, guys, yung mga teacher ko dyan sa Burgos National High School, love na love ko yan. Ayan, kasi mababait sila, guys, sa mga teacher ko noon nung high school. So, ganun na, dapat tayong kawalanghiyaan natin na pag-uugali ay hindi natin linalabas dito sa social media para hindi tayo mabutasan, okay? Maraming marinig sa social media. It's either sa ang intention natin, very good, pero meron din na, ako na, ma-impact yun na talagang ako na may magko-comment na bakit ganun yung inuugali, ano. Ang ilagay ko sana kanina ay itrato, very short. Kung paano mo itrato yung isang tao, ganun din yung trato na ibibigay sa'yo. Sana, di ba? Kaya lang ay mas okay naman na kawalanghiyaan for a change. So, ay kawalanghiyaan. Sana may nanalo. Congratulations. Again, maraming salamat. Bye-bye. Thank you.